Narito nga po ang News TV Quick Response Team sa Barangay San Agustin 1 dito po sa Dasmariñas, Cavite, kung saan naririto lamang po sa likuran ko itong compound na nasunog matapos na sumalpok dito ang isang tanker na naglalaman ng 25,000 liters ng sugarcane alcohol. Ito po ay sangkap sa paggawa ng alak at ito nga po yung compound sa likuran ko kung saan makikita nyo na nasunog lahat yung apat na bahay dito. Pero hindi po yung alcohol ang naging dahilan ng pagkasunog ng lugar na ito, kundi po yung mismong truck na nawala ng preno na sumalpok. At sa ngayon nga po ay sinusubukan ng mga tauhan ng kumpanya na Absolute Distillers na ilipat sa tanker na ito yung 25,000 liters ng alcohol na hanggang sa mga sandaling ito po ay nasa sa tanker pa na nakabalagbag dito sa compound ng pamilya Esteban. At sa kasamang palad nga po ay walang natira, naabo lahat yung apat na bahay dito, kabilang na po yung karinderya na ikinabubuhay nito pong mga ng pamilyang ito. At ito nga po ang inaayos nila ngayon, maingat na inililipat yung litro-litro o libo-libong litro ng alcohol dito sa kabilang truck. At ito nga po ay ngayon lamang sinisimulan. Bago sumalpok sa compound na ito ang tanker at magkasunog, ilang sasakyan muna ang inararo ng naturang truck. Narito po report ni Micaela Papa.
Disgrasya ang sumalubong sa unang araw ng balik trabaho ng isang driver ng tanker. Nawalan daw siya ng kontrol sa kanyang minamanehong sasakyan sa Aguinaldo Highway, Dasmariñas, Cavite, alas 2 na madaling araw. Ang tanker ay merong kargang ethyl alcohol at bumabiyahe mula Batangas.
Pagbira ko po sa kanan, sumabit po ron sa ulo nung isang truck. Ngayon pagkasabit po doon, na wala na po yung manibela niya, parang yung giya, kaya wala na akong control, kaya doon na nabangga.
Ang nagkayupi-yuping truck na ito ang unang nadali ng tanker. Natulak pa ito at napabangga sa isang SUV at isang van. Gumulong pa ng 100 metro ang tanker bago nito tinumbok ang compound na ito. Ang sumunod, sunog sa bahay, karinderya, tindahan at furniture shop na nasa loob ng compound.
Natutulog po kami mag-asawa rito eh. Nang bigla na lang pong lumagapak at nung ano, hindi kami makalabas at naipit yung ano. Sinira ko na lang po yung pinto. Nakita ko po, ano na yung tanker.
Kita nyo naman pagkatapos ng aksidente, halos wala na talagang natira sa apat na bahay dito sa compound. Ngunit sa kabila nito, himala na walang tumagas sa 17,000 liters ng ethyl alcohol na dala ng tanker. Kaya naman paglilinaw ng BFP, ang sanhi ng apoy ay hindi ang karga ng truck, kundi ang mismong fuel line ng sasakyan at ang gasul ng mga bahay.
Tuluyang naapula ang apoy dakong alas 3 ng madaling araw. Tinatayang 5 milyong piso ang halaga ng napinsala nito. Wala namang malubhang nasaktan sa insidente. Wala na rin daw panganib na sasabog pa ang tanker dahil sa laman nito.
Alcohol ang dala niyan. Ibig sabihin, yung plus point ng alcohol is mababa kaysa sa gasolina mismo. Kasi kung gasolina mismo yan, sa lahat ng vicinity nito, ay damay itong mga structure na nandito.
Kakasuhan ng driver ng reckless imprudence resulting in damage to property.
May liability kasi siya nagdadrive eh. So dapat bago siya sasakay dyan, i-check niya muna yung condition ng kanyang sasakyan.
Micaela Papa, GMA News.